Magandang araw, narito na ang mahahalagang balita dito sa P N A Headlines. Mas paiigtingin pa ng Department of Social Welfare and Development ang whole-of-nation approach ng Administrasyong Marcos para maabot ang mas nakararaming Pilipino, lalo na ang mga nangangailangan sa pamamagitan ng mga programa nito. Ikinatuwa ng D S W D ang resulta ng nakaraang Social Weather Station fourth Quarter twenty twenty-four survey, kung saan limampu't siyam na porsyento ng mga Pilipino ang nagpahayag ng kasiyahan sa mga nagawa ng administrasyon. Partikular na nakakuha ng mataas na marka ang administrasyon sa pagtulong sa mga biktima ng sakuna, pagpapabuti sa edukasyon, pag-agapay sa mahihirap, pulisiya sa job creation at pagpapaunlad sa siyensya at teknolohiya. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, porsigido ang D S W D na ipatupad ang mga programang nag-aangat sa mga kapuspalad tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P's at Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S. Bukod dito, may mga programa rin ng pamahalaan para sa mga nasalanta ng sakuna, pati na rin ang Project Lawa at Binhi para naman sa mga magsasakang apektado ng climate change. Patuloy naman pinapalakas sa mga programa para sa seguridad sa pagkain tulad ng Walang Gutom Program, gayon din ang Tara Basa na sumusuporta sa mga estudyanteng hirap mag-aral. Tiniyak din ng D S W D ang pagiging bukas at tapat sa pagpapahayag ng mga programa nito sa pamamagitan ng mga regular live stream program. Sa pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian, nangako ang D S W D na ipagpapatuloy ang mga programang makatutulong sa ikatatagumpay ng mga layunin ng administrasyon. Patong-patong na kaso ng tax evasion ang kinakaharap ngayon ng tatlong kumpanya matapos na sampahan sila ng kaso ng Department of Justice dahil sa hindi pagbabayad ng buwis. Aabot sa labing apat na kaso ang isinampa ng D O J laban sa Total Metal Corporation. Apat na kaso naman ang kinakaharap ng Equator Energy Corporation at dalawa pa laban sa Limjuaco Metal Industrial Incorporated. Batay sa reklamong inihain ng Bureau of Internal Revenue, napag-alamang gumagamit ang tatlong kumpanya ng mga resibong mula sa mga ghost companies upang makaiwas sa pagbabayad ng buwis. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang panlilinlang sa pagbabayad ng buwis ay parang pagnanakaw sa taong bayan ng mga serbisyong kailangan nila. Maglalabas ang D O J ng mga warrant of arrests laban sa mga corporate officers ng tatlong kumpanya sa lalong madaling panahon.
Inirerekomenda ng Commission on Audit na kasuhan ng National Irrigation Administration ang mga contractors ng mga naantalang kontrata at proyektong patubig. Ayon sa C O A, nasa isang daan animnapu't isa na ang mga na-delay na proyekto noong twenty twenty-three. Tumaas ito ng siyamnapu't apat na porsyento mula sa walumpu't tatlo noong twenty twenty-two. Umabot ang halaga ng mga proyektong ito sa mahigit dalawang bilyong piso at nakatakda dapat matapos ang mga ito noong twenty twenty-one, twenty twenty-two at twenty twenty-three. Ilan sa mga naging dahilan ng pagkaantala ng trabaho ay pagkasira ng pagtatayuan dahil sa masamang panahon at pagbaha, kakulangan sa trabahador at kagamitan, pagpapabaya ng mga contractors at mahinang pagpaplano at superbisyon. Kabilang sa mga opisina ng N I A na na-delay ang mga proyekto ang N I A Cordillera, Magat River Integrated Irrigation System at ang Irrigation Management Office ng Isabela at Lamisca o Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Camiguin. Iginagalang ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang desisyon ng COCOPEA o Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines na umatras bilang miyembro ng grupo. Nitong Huwebes, hiniling ng COCOPEA kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanilang pag-alis sa N T F L C A C. Ayon sa grupo, ito'y para mapanatili ang academic freedom sa sektor ng pribadong edukasyon. Sa isang pahayag, sinabi ng N T F L C A C ang pag-alis ng COCOPEA sa kanilang Executive Committee. Sinabi nitong bagamat hindi na formal na miyembro ang COCOPEA, tinatanggap nito ang pagsuporta nila sa misyon ng N T F L C A C na panatilihin ang pagkakaisa, kapayapaan, seguridad at kaunlaran ng lipunan. Naniniwala niya ang N T F L C A C na ang mga paaralan ay pugad ng kaalaman at dapat ay malayo sa mga gustong magsamantala at magturo ng mali sa kabataan. Nananatili ring matatag ang task force sa kampanya nito laban sa extremist at terorismo, partikular ang paggamit sa kabataang estudyante sa pakikidigma. Patuloy niyang magtutulungan ng task force at ang mga paaralan sa pagsusulong ng pananaw na ligtas at mapapakinabangan para sa pag-unlad ng kaalaman ng mga estudyante. Sa ibang balita, nagsanay ang Rapid Deployment Team ng Office of Civil Defense sa pagre-rescue sa iba't ibang sitwasyon sa ilalim ng Disaster Assistance Response Team ng bansang Canada. Mula January twenty-seven hanggang thirty-one, sumailalim ang grupo ng O C D sa pagsasanay sa iba't ibang uri ng search and rescue tulad ng collapsed structure, water high angle forest fire at rapid deployment tactics. Pinag-aralan din nila ang pagsasaayos ng sistema ng pagtugon sa medical emergency. Itinuro naman ng O C D ang kanilang water filtration, at treatment para sa pagsusupply ng tubig sa mga evacuation centers, lalo na sa tuwing nananalasa ang bagyo. Bahagi ito ng pagpapaigting ng kakayahan ng O C D sa disaster response, gayon din sa technical na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Canada. Kasamang dumalo sa unang araw ng pagsasanay sina O C D Administrator Ariel Nepomuceno at Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman. Nagpasalamat ang hepe ng O C D kay Hartman at sa mga Canadian instructors na nagturo sa kanila ng mga sistemang pasok sa international standards. Umaasa si Nepomuceno na makakamit ng Pilipinas ang international certification sa ilalim ng International Search and Rescue Group. Isasagawa ang ikalawang yugto ng pagsasanay sa Canada sa darating na Abril. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.